Ah.
Ay, parang ganyan yung hair ni Jackie sa L U. <laughs> Pero magulo lang yung kay, kay Jackie. Yes.
Um, hello, Madlang people! Hi, Jen. Hi, Joel. My name is Eishe. I'm nineteen years old. Ang engineering student from Caloocan City.
Eishe.
Engineering student.
Anong school?
U P Diliman po.
Wow! Anong year ka na?
Ah.
Second year po.
Okay. So, um, anong mga interest mo sa buhay?
Um, currently po, nagko-commercial po ako. Um, nag-freelance actress din po ako. At nagmo-modeling, mga ganun po.
Oh, ni-imagine na ni Joel si ano si Eishe.
Mm.
Ah, Joel, sa mga anong i-describe mo nga ka- sa amin si Eishe sa sa nabubuo mong imahe sa iyong utak.
Sa boses. Ah.
Cute po. Parang ganun.
Cute siya.
Ah, cute. Si Eishe.
Cute si Cute ba si Eishe?
Opo.
Oh. Mahiyain ba si Eishe o ano siya? Confident siya?
Um, ambivert po.
Oh. Pag, Darren, pa Google?
Oh. Introvert, half extrovert.
Alam na na, Angry Bird?
Angry Bird.
Ambivert din ako. Extroverted ako sa mga taong ka-close ko, pero introverted ako pag nasa bagong public spaces. Ganun.
Oh, um, ambi, ambivert.
Oh, yun pala yun. Angry Bird.
Ambivert.
Day to you, happy birthday to you.
Ambivert to you.
Um, ambivert?
Ambivert day.
Okay.
Yeah. May pick-up line ka ba, Eishe?
So,
Yes po.
Ay, bagsak mo na.
Alam mo, Joel, yung pagmamahal ko sa'yo parang paghinga.
Bakit?
Kasi, bakit ko naman ititigil kung hindi ko naman kaya?
Ah, grabe si Eishe.